Ang preno o ang brake pedal ang ginagamit kapag gusto mong magmenor o kaya ihinto ng tuluyan ang sasakyan. Ito ang isa sa pinakaimportanteng bahagi nito, kaya lahat ng sasakyan ay meron nito. Halos wala ring pinagkaiba ang brake pedal ng manual transmission car sa mga automatic, maliban na lang sa ito ang nagpaparangkada dito dahil wala itong clutch pedal. Pero sa pagpahinto o pagpabagal ng sasakyan, ay pareho lang ang paraan ng paggamit sa kanila. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang iba't ibang paraan ng pagmenor at paghinto ng sasakyan gamit ang brake pedal depende sa sitwasyon. Ang brake pedal ay nakalagay sa gitna kapag sa manual na sasakyan o nasa kaliwa naman ng gas pedal kapag sa automatic. Kapag inaapakan ito, pipigilan nito ang mga gulong na umabante o umatras. Importante na palaging nasa mabuting kondisyon ang inyong mga preno para sa mas ligtas itong gamitin, lalo na kapag kinailangan mo ito ng biglaan. Kaya regular na i-check ang level ng brake fluid sa reservoir nito sa loob ng engine compartment. Kapag nararamdaman mo na medyo hindi na ganun kabilis kumagat ang preno, kailangan mong agad na patingnan ang mismong brake nito sa gulong dahil maaaring pudpud na ang mga ito, lalong-lalo na kung meron na itong kalumaan. Mapapansin rin na kapag inaapakan mo ang preno, automatic na iilaw ang brake light sa likod ng sasakyan na nakalagay sa mga taillights. Kaya kapag biglaang lumakas ang ilaw nito, ibig sabihin, inaapakan niya ang preno, kaya kung ikaw ay nasa kanyang likuran, kailangan mo ring magmenor para hindi mo rin kailangang apakan ng biglaan ang preno kapag tuluyan siyang huminto. Karamihan sa mga sasakyan ay merong dalawang uri ng service brakes na nakalagay sa mga gulong nito para pabagalin o hinto kapag aapakan ang brake pedal. Karamihan rin sa mga sasakyan ay merong karagdagang brakes na nakalagay dito para makatulong sa mga preno katulad ng emergency brake o handbrake at ang anti-lock brakes. Ang disc brakes ay binubuo ng brake caliper kung saan nakakabit ang brake pads at brake rotor na direktang nakalagay sa mga gulong. Ang friction sa rotor at brake pads kapag inaapakan ng preno ay pinapabagal o tuluyang pinipigilan ang pag-ikot ng mga gulong. Ang drum brakes naman ay pangunahing binubuo ng brake shoes at brake drum na nakalagay sa loob ng gulong. Kapag inaapakan ng preno, ay itutulak ng magkabilang brake shoes papunta sa gilid ng drum brake, kaya hihinto o babagal rin ang ikot ng mga gulong. Karamihan sa mga modernong sasakyan ay meron itong tinatawag na anti-lock braking system o A B S. Pinipigilan nito ang mga gulong na tuluyang huminto kapag bigla mong inapakan ang brake pedal mula sa mabilis na patakbo na maaaring magsanhi ng pag-skid o pagsadsad ng mga gulong sa kalsada.
Meron itong sensor sa lahat ng gulong kaya mas mabisa ito kapag nagmamaneho sa basa at madulas na kalsada dahil hindi ka mawawalan ng kontrol sa sasakyan. Ang emergency brake naman o ang parking brake ay isa ring uri ng braking system na ginagamit kapag tuluyang nakahinto ang sasakyan para hindi ito umabante o umatras ng kusa, lalo na kapag sa hindi pantay na kalsada kahit naka-neutral. Meron ring iba't ibang uri ang mga ito at isa na dito ay ang brake pedal na inaapakan ng kaliwang paa, park brake button na pinipindot lang, handbrake handle na hinihila mula sa bandang ibaba ng manibela, at ang handbrake lever na nakalagay sa center console sa pagitan ng driver's at passenger seat, at ito ang kadalasan na ginagamit sa mga sasakyan ngayon. Hinihila lang ito paitaas kapag gagamitin, tapos ay pipindutin naman ang button nito para maibaba. Pagdating naman sa brake pedal, kailangan lang itong apakan para huminto, o kaya ay kung gusto mo namang magmenor, dahan-dahan lang ang pag-apak dito hanggang sa bumagal na ang takbo ng sasakyan. Pero hindi rin ganun kadaling gawin ito, lalo na sa mga nag-aaral pa lang magmaneho dahil hindi pa sanay o kaya ay mabigat pa ang paa nito sa pag-apak dito. Sa pagmamaneho sa kalsada, lalo na sa mga highways, importante na laging panatilihin ang tamang distansya mo sa ibang mga sasakyan sa unahan, sa magkabilang gilid, at pati na rin sa likuran. Ang distansya sa gilid ay makokontrol mo sa pamamagitan ng steering wheel o manibela. Pero ang sa unahan at sa likuran ay ang preno at gas pedal, kaya iwasan ang biglaang pagpreno kung hindi naman kinakailangan, lalo na kung merong mga sasakyan sa likuran mo, dahil maaaring hindi nila inaasahan ang biglaan mong paghinto, kaya maaari kang mabangga mula sa likod. Kapag sa unahan naman ng sasakyan, ay laging panatilihin ang tamang distansya mula dito, depende sa bilis ng takbo ng sasakyan. Iwasang sumunod dito ng malapitan o tumutok sa likod nito, dahil kapag bigla itong nagpreno, ay maaaring ikaw ang makabangga dito kapag hindi mo agad ito napansin. Kaya kapag wala ka namang balak na mag-overtake sa unahang sasakyan, kailangang sabayan mo lang ang bilis ng takbo nito o kaya ay mas bagalan pa kapag sa tingin mo ay masyado na itong mabilis. Kapag napansin mo na mas lumalapit na ang distansya mo mula dito, ay huwag mo nang apakan ang gas pedal para hindi na rin madagdagan ang bilis ng takbo ng sasakyan at ito ay ang isang uri ng pagmemenor. At kapag muli itong umabante, ay pwede mo na ring apakan ang gas pedal para magpatuloy ng muli sa dating bilis ng iyong sasakyan. Pero kapag nakita mo na umiilaw ang brake light ng nasa unang sasakyan, ay alisin mo na ang iyong kanang paa sa gas pedal at ilipat mo na ito sa brake pedal para sa paghahanda kung sakaling tuluyan itong huminto.
Kailangan ay matansya mo muna ang bilis ng sasakyan sa unahan. Kung medyo malayo-layo pa ito, ihanda mo lang ang iyong paa sa brake pedal at apakan ng bahagya hanggang sa maramdaman mo na kumakagat na rin yung preno. At habang papalapit sa sasakyan, diinan mo rin ito ng dahan-dahan depende sa kung gaano kabilis ang takbo nito. At kapag nakita mo na tuluyan siyang huminto, ay mas diinan mo rin ang pag-apak dito para bago ka man tuluyang makalapit sa kanya, ay dahan-dahan na ang takbo ng sasakyan mo para kapag diniinan mo pa ito ng kaunti, ay tuluyan na rin itong hihinto. Iwasan na hintayin munang makalapit bago mo biglang apakan ang preno. Masyado itong delikado dahil maaaring hindi mo ito matansya ng maayos at bubangga ka pa rin sa likuran nito. At ang isa pang dahilan ay maaalog ang mga sakay at pasahero sa loob ng sasakyan sa biglaang paghinto at mas mabilis rin na mapupudpud ang iyong preno kapag lagi mo itong ginagawa. Pwede mo lang itong gawin kapag talagang kinakailangan, kaya siguraduhin na palaging ginagamit ang seatbelt para palagi kang nasa upuan at hindi ka mawala ng kontrol kapag sa mga ganitong pagkakataon. Ang isa pang sitwasyon kung saan palagi kang dapat magmenor ay sa mga intersection, lalo na kung dadaan ka sa main road dahil baka merong mas mabilis na sasakyan ang biglang sumulpot na pwedeng magsanhi ng isang aksidente. Bago pa lang dumating sa mismong kanto ay dapat na mabagal na ang takbo ng iyong sasakyan para kung sakaling kailangan mong huminto ay hindi na ito magiging problema. Kailangan mo ring magminor kapag liliko sa kurbadang kalsada o sa mismong intersection para kontrolado mo pa rin ang manibela kapag sa mismong pagliko. Kapag sa medyo pakurbang kalsada naman ay kahit wag mo nang diinan ang gas pedal, tapos ay tansyahin mo kung kaya mo pang makontrol ang pagliko saka mo muling apakan ito. Maliban sa mga ito, kailangan mo ring magminor kapag mag-U-turn, kapag papasok sa roundabout o rotonda, at pati na rin sa mga highway dahil meron dito mga sasakyan na mas mabilis ang takbo, kaya kailangan mo munang magminor sa merging lane, tapos ay kapag pwede ka nang lumipat sa mismong lane, ay pwede mo na uling bilisan ang takbo hanggang sa makarating ka sa pagitan ng minimum at maximum speed ng highway. Magminor din kapag dadaan malapit sa simbahan, sa eskwelahan o sa school zone, at sa mga kalsada na merong mga pedestrian lane dahil maaaring may mga tao na biglang tumawid dito at hindi mo agad mapansin. Maliban sa mga ito, magdahan-dahan rin bago dumating sa speed bump at mga lubak-lubak na kalsada para hindi matagtag ang mga sakay at pasahero ng sasakyan at para mapangalagaan mo rin ng maayos ang iyong car suspension.
Gawin rin ito kapag dadaan sa makipot at ginagawang kalsada o kaya sa mga merong nakaparadang sasakyan sa gilid nito para masiguro na hindi mo ito tatamaan. Kapag sa long drive naman, magminor din at magdahan-dahan kapag dadaan sa kabayanan o sa sentro ng mismong syudad kung saan maraming tao para maiwasan na magsanhi ng aksidente dahil hindi lang mga pedestrian ang tumatawid dito katulad ng mga nakabisikleta, mga motorista, at lalong-lalo na yung mga tricycle na liliko muna bago lilingon sa linikuan. Nandyan rin yung mga jeep, bus, at iba pang papasaherong sasakyan na bigla na lang humihinto nang hindi na ito itinatabi ng maayos. Kapag manual transmission naman ng iyong sasakyan, ang isa pang importante mong dapat matutunan ay ang pag-downshift o pagkambyo mula sa mataas na gear papunta sa mas mababa para hindi huminto ang makina, lalo na kapag magme-menor. Halimbawa ay kailangan mong magmenor kapag mabilis ang takbo ng sasakyan at nakalagay ang kambyo sa fifth gear o quinta. Huwag mong agad na ilipat ang kambyo sa neutral o kaya iapakan ang clutch pedal para may kontrol pa rin ang crankshaft ng makina sa transmission ng iyong sasakyan o ang tinatawag na engine brake. Isa rin ito sa mga uri ng brake ng manual na sasakyan kung saan nakakatulong ito sa preno na mas mabilis na pabagalin ang sasakyan, lalo na sa mga biglaang sitwasyon, dahil kapag bigla mong inapakan ang clutch pedal at inilagay sa neutral ang kambyo mula sa mabilis na patakbo bago pa man magmenor, mas bibilis ang takbo ng sasakyan dahil wala nang pumipigil sa mga gulong nito na umikot sa limit ng gear sa transmission, kaya ang mismong brake pedal na lang ang gagawa ng paraan para pabagalin o pahintuin ito ng tuluyan. Mas delikado ito dahil maaaring bumigay ang iyong preno, lalo na kung wala ito sa magandang kondisyon, kaya ugaliing palaging gamitin ang engine brake sa lahat ng pagkakataon. Kapag nasa ganitong sitwasyon, alisin lang ang paa sa gas pedal, tapos ay ilipat ito sa brake at apakan ito depende kung gaano pa kalayo mula sa intersection o kaya sa ibang sasakyan sa unahan habang nakalagay pa ang gear stick sa dati nitong posisyon. Mas mararamdaman mo ang agarang pagbagal ng sasakyan kapag merong engine brake. At kapag mas bumagal na ito at kontrolado na ng brake pedal ang takbo, saka mo apakan ang clutch pedal para ilipat sa mas mababang gear kung pwede pang muling umabante o kaya ilagay sa neutral kapag tuluyan ng huminto. Sa ganitong paraan, mas kontrolado mo ang takbo ng sasakyan sa pagmenor hanggang sa paghinto dahil sa tulong ng engine brake. Kapag mas mababa naman sa ten kilometers per hour ang takbo ng sasakyan at nakalagay ang cambio sa first gear, ay hindi mo na masyadong kailangan ng engine brake, kaya pwede mo nang apakan ang clutch pedal kasabay ng preno para hindi mamatay ang makina. Pero kapag nag-aaral ka palang magmaneho, subukan mo muna ito sa mas mabababang gear katulad ng tersera o kwarta para unti-unti mo itong makuha ng maayos hanggang sa maging komportable ka na na gawin ito kahit pa sa mas matataas na gears.
Ang isa pang importanteng gamit ng engine brake ay ang sa pababang kalsada dahil mas bibilis ang takbo ng sasakyan kapag ito ay naka-neutral. Kapag sa automatic transmission ng sasakyan, hindi mo na ito gaano poproblemahin dahil kusa na itong maglilipat sa tamang gears depende sa bilis o bagal ng takbo ng sasakyan. Ito ang mga kailangan mong malaman para matutunan mo ng mas mabilis ang iba't ibang paraan ng pagmenor at paghinto gamit ang brake pedal. Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-share sa mga kakilala mo na pwede ring matulungan nito at huwag rin itong kalimutang i-like. Kung first time mo naman na makapanood ng aking video, pwede mong i-check ang aking channel dahil baka makatulong rin sa'yo yung iba pang ginawa kong mga videos. Huwag rin kalimutang mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy channel para palagi kayong updated sa mga susunod ko pang mga uploads.